Hello mga idol, ito po si Japormss TV. Huwag niyong kalimutan mga idol, dito kami ngayon sa may gilid ng, ano tawag ito pre?
Ewan ko.
Ano to? Basta tubig. Tubig.
Tubig.
<laughs> Ito po ang aking Ito po.
Niya, MBC to.
Oh, pag magbaha po talaga ito mga idol, hanggang dito po ang tubig.
Yan, apaw.
Hanggang dito, apaw talaga dito, no. Kaya dito tayo ngayon, kasama natin ang ilas na natin, no? Pinakagwapo kong ilas nandyan po. Hindi po yan Vietnam, ha. Hindi po yan Vietnamese. Yan po siya ay, oh, yan po, nag-ano po kami ng bo, yung Ano yun ng ano ng isda, kakala.
Wala, pre.
Ay, wala yatang laman.
Ay, Malas talaga.
Wala. So walang laman yung buo natin, no.
Wala, pre.
Ayan, oh.
Bakit wala?
Zero.
Zero. Ah, katipa, pre, namatay.
Ay, nakapasok ng katipa. Kunin mo, pre.
Kunin mo.
Dalawa yata, pre. Ano yung isa doon?
Tura-tura yan.
Ah, tura-tura. Ayan pala, tura-tura.
Oo. Namatay.
Ayan po, ayan pala ang tura-tura mga idol. Kung laman ang ano natin mga idol.
Nakuha ba? Kaya hindi nagbaha.
Ayan.
Wala.
Ay, isa lang nakuha, katipa na maliit. Ayan po mga idol.
Ay, ano? Tura-tura.
Ay, tura-tura. Ito ang, bakit na, ay, matagal na sa ito, pre. Itong, ay, katipa ba ng buhay pa man?
Ay, tayo na yan.
Eh.
Medyo mabaho na yan.
Ito po ang hito, no? Katipa po dito. Ayan po. Oh, bakit wala nang ano to? Wala nang pang ano sa panglaban.
Ha.
Yung sungay niya wala na, no?
Wala.
Ito po, tapos may May tura-tura po dito.
Malas, malas.
Ito po. Buhay pa to, pre?
Ah, patay na.
Pati ito rin tura-tura ang tawag dito. Yung janitor fish po ito sa Manila, no?
Bakit malalim, pre?
Ayan. Pa, pre?
Malalim. Sige, kay tingnan natin yung dyan sa kabila.
Bakit meron pa?
Hindi.
Ayan.
Baka may
Nandun yung ano natin, no? Tinitingnan po niya kasi ano po tayo, medyo mabaho na po yung ano natin nakuha, no? Yan po. Tingnan natin mga idol, ha. Wait muna mga idol. Ayan. Ayan po, tiningnan ng bilas natin, no? Wala, wala rin, pre? Ay, baka na ano na to? Ay. Wala talaga. Babay mo na, pre. Yan sabihin, wala. Ayan po ang Vietnamese natin, <laughs> kaibigan. Vietnamese yan, no? Huwag kayo magkopya yan, no? Ano yan? May RPG yan.